Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor Aries at mananatili ito dito hanggang August 11. At sa mga linggong susunod, ikaw ay mas ma-enjoy ang iyong pamilya at kung ano ang mga nagaganap sa iyong tahanan. Mas magiging masaya ang mga Aries, lalong-lalo na sa iyong personal life dahil sa iyong pamilya. At ikaw rin ay mas magiging protective sa kung ano ang malapit sa iyong puso, mas gugustuhin mo ang mga bagay na kabisado at gamay mo na. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng karagdagang pag-iingat pagdating sa iyong pag-ibig, sa iyong mga bagay na nagpapasaya sa iyo, lalong-lalo na sa standard mo pagdating sa pananalapi. At paborable ang araw na ito para sa mga Aries na nagkakaroon ng interes sa real estate o kaya yung mga Aries na naghahanap ng tahanan o kaya gustong pumasok bilang real estate agent. At sa araw na ito, ang mga tao rin ay medyo defensive ngayon sa kanilang mga paniniwala at opinyon. Iwasan na ikaw ay mapagitna sa dalawang nag-aaway. At ngayong araw rin malakas ang impluwensya ng moon sa iyong sektor at ito rin ang makatulong sa iyo na kung ano man ang iyong mga nararamdaman, medyo ma-renew ito. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 9, 11, 20, 32, 38 at 41.
Mas magiging happy naman ang mga Taurus, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw, sa umaga, dahil ngayong araw merong mga exciting na plano at sa araw na ito meron ring mga pera na hindi inaasahan. Ngayong araw, mas magiging malalim ang iyong pananampalataya at ito ay magdadala rin ng karagdagang inspirasyon sa iyo. Meron ring mga oportunidad na lalapit sa iyo ngayong araw. Malakas ang impluwensya ng Venus ngayon sa iyong sektor. Pumapasok ito sa iyong communication sector. Kaya ngayong araw, maganda ang pili mo ng iyong pananalita. Mas sociable ka, mas kuryoso ka, at sa araw na ito ay mas malibang ka, lalong-lalo na sa iyong mga connection, sa iyong mga kaibigan. Marami kang iisipin ngayong araw kasi ang dami mong interes, marami kang topics na gustong malaman at matutunan. At sa araw na ito, dahil malakas ang impluwensya ng Venus, ikaw rin, Taurus, ay mas maging charming, magiging diplomatic ka sa iyong pananalita. At ngayong araw, ang dami-daming iisipin ng mga Taurus, hindi lamang ang sarili mo, kung hindi pati ang iyong pamilya, ang mga anak. At ngayong araw, merong mga pagkakaiba ng mga opinion. Kaya mahalaga sa araw na ito, kung ikaw ay magpapahayag ng iyong mga saloobin, huwag maging defensive o kaya klaruhin mo lang ang iyong mga pananalita at hayaan mo na kung hindi man kayo magkasundo o magkaiba man ang pananaw ninyo sa ibang tao. Ngayong araw kasi merong mga argumento, pagtatalo, pagdating sa mga proyekto o kaya sa mga layunin sa buhay. Sa araw na ito, maayos ang pera, maayos ang pag-ibig, at maraming mga oportunidad ngayon para sa iyo, Taurus, kaya bantayan mo ang mga ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 8, 10, 14, 18, 26 at 42. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil ngayong araw ang mga Gemini magiging curious kayo at pasensyoso kayo na nakikinig kayo sa mga explanation ng ibang tao. Maganda ngayon ang iyong approach lalong-lalo na sa ibang tao at ngayong araw nagbibigay ka ng pagpapatawad at mga second chances. Maayos ngayon ang pananalapi kaya meron ring pananalapi sa araw na ito, pera na hindi mo inaasahan. Pero ang pag-ibig ngayong araw, Gemini, kailangan bantayan kasi merong mga pagtatalo sa araw na ito, mga mag-asawa na maaring hindi magkasundo ngayon sa kanilang mga plano. Meron namang iba ngayong araw nag-aaway ng dahil sa pera at pangangailangan ng pamilya. Malakas ang epekto ngayon ng Venus sa iyong sektor, Gemini. Ito ang enerhiya, makatulong sa iyo na mas stabilize ang iyong mga emosyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas maging practical. Hahanapin mo ngayon ang iyong sense of balance. Magkaroon ka ng karagdagang tiwala sa iyong sarili at hahanapin Mo yung mga bagay na maaasahan mo, komportable ka, yung mga bagay na happy ka. Kaya sa araw na ito, meron ding mga Gemini na magkakaroon ng katanungan pagdating sa kanilang sarili kung ito na ba yung gusto ko sa buhay ko, at parang hinahanap mo rin ang predictability para sa iyong pananalapi, para sa pamilya, at ngayong araw gusto mong masiguro. Kailangan lang bantayan sa araw na ito, Gemini, kasi maraming mga tao ngayon ang magsiselos sa iyo. Meron namang iba na medyo frustrated ngayon sa kanilang mga kasalukuyang sitwasyon dahil nga sa pangangailangan na hindi mahanap. At marami kayong ma-realize sa araw na ito, mga bagay na dati hindi nyo masyadong napapansin, pero ngayong araw makita ninyo ang inyong pangangailangan o kaya ang halaga nito para sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 8, 9, 11, 18, 29 at 39. Kailangan maging kalmado ng mga Cancer sa araw na ito kasi merong mga resulta ngayon na hindi mo magustuhan, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho at sa iyong hanap buhay. Kailangan mong maging realistic ngayong araw, Cancer. At sa araw na ito, maganda naman ang takbo ng pananalapi. Mas maayos ito kumpara kahapon, pero ang pag-ibig ngayong araw ay nagkakaroon ng alinlangan yung ibang mga Cancer, lalong-lalo na sa mga tao na binibigyan nila ng tiwala. Ngayong araw, Cancer, malakas ang impluwensya ng Venus. Papasok ito sa iyong sektor at ito ang enerhiyang magdala sa iyo ng kasiyahan, mga bagay na parang dati isinasantabi mo pero ngayong araw isisigaw ng puso mo na gusto mo talagang gawin. At sa araw na ito, maaring gusto mo na alagaan ang iyong sarili, yung mga hobbies mo dati na na-enjoy mo na hindi mo na nagagawa. At sa araw na ito, mahalaga ang disiplina sa sarili kasi malakas ngayon ang tentasyon na gawin ng mga bagay na hindi na masyadong nakakatulong sa iyo, pero dahil hinahanap mo at baka ito ay magkaroon o maging simula ng mga pagtatalo, lalong-lalo na kung ikaw ay meron ng asawa at mga anak. Sa araw na ito, positibo naman ang atensyon na makuha mo sa ibang tao. Ang enerhiya ngayong araw, medyo complicated ito kasi merong mga bagay na ma-reveal sa iyo at lalo na yung mga bagay na nakabaon na o kaya medyo parang kinakalimutan mo na, ayaw mo na lang na alalahanin ang mga ito, lilitaw ito ngayong araw. Dahil sa araw na ito, mananaig ang puso, ang sigaw ng puso. At sa araw na ito, mahalaga na maging kind ka sa iyong sarili. Iwasan mo muna yung i-push yung mga bagay na gusto mo, lalong-lalo na sa passions na hindi naman parang timing sa mga sitwasyon ngayong araw. Maganda ang iyong motibasyon sa araw na ito pero mahalaga ang disiplina sa sarili ngayon. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 10, 19, 22, 24, 30 at 40. Mas maging positibo naman ang mga Leo sa araw na ito. Marami sa inyo magkaroon kayo ng mga pagbabago sa positibong pamamaraan. Maraming mga positive development sa araw na ito. Yung iba, ang kanilang mga paniniwala ngayon ay mas maging positibo. Merong iba na parang magising sa mga sitwasyon. At meron namang iba ay magbabago ang sigaw ng puso. Sa araw na ito, ikaw, Leo, ay magkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Ang impluwensya ngayon ng Leo sa iyong sektor ay magdulot sa iyo na ngayong araw mapagtuunan mo ng pansin ang iyong sariling pangangailangan. Lalo na ang mga Leo na sobra kung magtrabaho. Sa araw na ito, ibubulong ng puso ang pangangailangan ng katawan na magpahinga. O kaya, kailangan mo ng kapayapaan kung ikaw ay napalibutan ng mga taong madadrama o kaya nasa sitwasyon ka na medyo mahirap. Sa araw na ito, ikaw ay mahilig mag-analyze kung ano ang mga sitwasyon, ano ang iyong nararamdaman, ano ang mga dapat mong gawin. At meron namang ibang mga Leo ma-enjoy ang downtime sa araw na ito. At payapa ngayon ang takbo ng pag-ibig. Sa araw na ito ay parang hindi ka masyadong showy sa iyong nararamdaman. Tinatago mo kung ano rin ang mga gusto mo sa isang relasyon o kaya medyo pribado ka sa araw na ito. Pagdating naman sa pera at sa iyong pag-ibig ngayong araw, medyo komplikado ang mga ito kasi merong mga pangyayari sa nakaraan na maaari na ngayong araw magdala ito ng konklusyon o kaya meron kang mga desisyon na gagawin sa araw na ito. Huwag lang hayaan na ngayong araw i-push mo ang mga bagay na wala pa sa panahon at ngayong araw bantayan kung ano yung mga kagustuhan mo na maaring makasira rin sa mga sitwasyon. At kailangan rin na balansihin mo kung ang mga bagay ba na gusto mong gawin ay walang epektong masama sa ibang tao. Sa araw na ito, kailangan mong manatiling positibo at hayaan mo ang iyong imahinasyon na tumakbo o kaya bumalik sa mga alaala sa nakaraan pero huwag sobrahan ang iyong pagiging curious ngayong araw. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 5, 7, 20, 31, 40 at 43.
Mas mahilig ang mga Virgo sa araw na ito na pag-usapan ang mga problema. Ang problema, merong mga kapartner ng mga Virgo ngayong araw na ayaw namang makipag-usap, gustong i-ignore ang mga problema. Kaya medyo mahirap ngayon ang mga sitwasyon para sa mga Virgo kasi hindi magiging madali kung anuman ang kanilang mga options, ang mga choices sa araw na ito. At ngayong araw, mas maging sensible, mas maging matalino ang mga Virgo sa araw na ito. Maayos ngayon ang takbo ng pananalapi. Ang pag-ibig ay katamtaman lamang para sa mga Virgo. Meron mga Virgo na happy, meron namang mga Virgo ngayong araw na medyo nabibigatan sa kanilang mga sitwasyon. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Venus. Magdadala ito ng kapayapaan sa iyong sektor. Buti na lang kasi kung hindi, talagang magiging magulo ang araw na ito para sa iyo. Pero ngayong araw, mas maramdaman mo ang pag-ibig, ang concern at pagmamahal ng iyong mga kaibigan, kapitbahay o kaya yung mga tao na kakilala mo. Sa araw na ito, mas maging bukas ang iyong mga pananaw. At ngayong araw, ma-realize mo ang kahalagahan ng iyong pakikipagkapwa-tao. Dahil sa araw na ito, maraming mga tao ang mas concerned sa iyo, mas popular ka, mas maging kaakit-akit ka sa iba. Maraming mga tao ngayon ang maging happy kung ikaw, Virgo, ay happy rin. At sa araw na ito, naghahanap ka ng bago at progresibong pamamaraan para makahanap ka ng mas maayos na pananalapi. Medyo malakas ang tensyon sa unang kalahati ng araw, lalong-lalo sa trabaho, at marami kang mga kailangan gawin at tapusin, at meron kang mga malalakas na ideya, mga magagandang ideya na nagdadala ng motibasyon para sa iyo na simulan ang iyong mga plano. Merong mga Virgo ngayong araw, maganda ang plano nila sa kung ano ang dapat gawin para mapalakas ang income. At sa araw na ito, meron namang mga Virgo nagkakaroon ng karagdagang lakas ng loob na simulan kung ano man ang kanilang mga plano. At ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 3, 10, 13, 26, 30 at 37. Ang mga Libra naman sa araw na ito ay mas maging adventurous. Marami sa mga Libra ngayong araw, subukan na tapusin ang mga bagay na paulit-ulit na lang. At parang hinahanap ninyo yung mga bagay na komportable kayo at parang i-break ninyo ngayon ang cycle na hindi nakakatulong sa iyo. Itong mga bagay na dapat sana matagal mo nang tinalikuran. At sa araw na ito, mas maging maayos ang takbo ng pananalapi kumpara kahapon. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor Libra. Mas maging aware ka ngayong araw kung ano ang iyong reputasyon, Ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao? At ngayong araw, mas maging natural sa iyo na ayusin ang iyong imahe, ang iyong estilo, at kung paano ka gumalaw, paano ka magsalita. Sa araw na ito, mas maging conscious ka sa kung paano mo dalhin ang iyong sarili. At ngayong araw rin ay mas magiging malawak ang iyong mga layunin sa buhay. Kaya mas maging friendly ka ngayong araw. Marami naman ang mas magkagusto sa iyo sa araw na ito dahil ngayong araw, ma-recognize ng ibang tao ang iyong talento, lalong-lalo na para sa mga artist na Libra. Maganda ang iyong taste, ang iyong creativity sa araw na ito, mas maging responsable ka, kaya mas maging maayos ngayon ang iyong reputasyon sa ibang tao. Ngayong araw lang, merong mga hinanakit na nakatago, mga tampo na hindi pa na isabi o hindi pa nailabas sa mga tao na kinauukulan nito ang lilitaw ngayong araw. Kaya hanapin mo ang tamang ekspresyon na hindi masira ang mga diskusyon sa araw na ito. Ngayong araw rin ay mahalaga, Libra, na isipin mo ang iyong mga estratehiya. Meron kasing mga kasamahan ngayon sa mga trabaho o kaya tahanan ang medyo sensitibo ngayong araw, Libra, at kahit na ang iyong pananalita ay maayos naman, sila madali silang masaktan at didibdibin nila ito ng maayos. At ngayong araw, mahalaga na ang iyong focus rin ay mapunta sa iyong trabaho, sa mga proyekto na kailangan talagang tapusin. Komportable naman kayo ngayong araw. Ang pag-ibig ngayon, medyo sensitibo, bantayan ang mga tampo ng mga mahal mo sa buhay. Maganda ang mood mo ngayon at mas aktibo ka sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 19, 26, 36 at 43. Maganda ang araw na ito para sa mga Scorpio. Ngayong araw, Scorpio, magiging totoo ka sa iyong sarili. Ang mga bagay na dati ay hindi mo sinasabi sa ibang tao, ay sasabihin mo ngayong araw, mas maging prangka ka sa araw na ito. Maayos naman ngayon ang pag-ibig kaya huwag kang mag-alala, mauunawaan ka ng karamihan sa mga tao sa araw na ito at mapagbigyan ka ng kanilang suporta. Ngayong araw, mas maayos rin ang pera kumpara kahapon at malakas ang impluwensya ng Venus na nagdadala ng kapayapaan sa iyong sektor ngayong araw. Natural ang mga relasyon sa araw na ito, walang masyadong mga peking kaibigan ngayon o kaya yung mga tao na nag-aantay lang na ikaw ay magkamali. Sa araw na ito, maganda ang intensyon ng mga tao sa iyo at mas sociable ka ngayong araw, ma-enjoy mo yung mga mangyayari sa araw na ito kasi nagkakaroon ka rin ng adventure. At sa araw na ito, pagdating sa iyong buhay, ngayong araw, marami kang mga bagay na gustong subukan na bago at ma-enjoy mo ang mga pag-aaral, mga bagong eksperyensa, mapalawak mo ang iyong pananaw, lalong-lalo na sa siklong ito. Maganda ang iyong misyon ngayong araw kasi sa araw na ito, mas papanigan mo ngayon kung ano lang ang katotohanan. At sa araw na ito, mas matalas ang iyong utak, mas mahilig kayo sa negosyo ngayong araw, parang gusto ninyo na gawin kung ano lang ang dapat. At ang puso mo sa araw na ito, marami kang mga gustong gawin pero nakokontrol mo ang mga ito kasi maganda ang iyong ideals ngayong araw. At yung ibang mga Scorpio naman, lalo na yung mga Scorpio na merong mga hinanakit sa kapamilya o kaya sa ibang tao, ngayong araw unti-unti kayong mag-heal at magkaroon kayo ng karagdagang focus pagdating naman sa inyong kalusugan. Marami sa inyo ngayong araw hahanapin ninyo ang mga aktibidad kung saan kayo ay mag-heal, mas maging happy at mas maging payapa ang inyong isip. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 1, 11, 15, 28, 33, at 40. Patas naman ang mga Sagittarius sa araw na ito dahil ngayong araw, hindi ka masyadong sumusunod sa rules ngayon pero pinaniniwalaan mo kung ano ang sa iyong tingin ay tama. At ngayong araw, nakikinig ka sa dalawang panig ng mga diskusyon, dalawang panig ng istorya. At sa araw na ito, ang focus ng mga Sagittarius ay nasa inyong sektor ng mapagkukunan, ang pangangailangan ng pamilya. At ngayong araw, mas maging pribado ka pagdating sa iyong mga iniisip, sa obserbasyon mo sa ibang tao, at mas alam mo ngayong araw kung saan ka dapat nakasuporta, ano ang pangangailangan ng pamilya, ano ang magulong pagsasama. Makikita mo kasi ngayong araw kung ano ba ang gusto mo sa isang pagsasama ngayon. At meron kang mga kasamahan sa trabaho o kaya sa tahanan na nagkakaroon ng problema sa pag-ibig. Kaya importante sa mga Sagittarius ngayong araw kung ano ang passion nila. Mas intense ang pag-ibig ngayon, ang love life at ang mga relasyon, pero nakapribado ito, tago at ayaw mong ipagsabi sa ibang tao. Medyo secretive ang mga Sagittarius sa araw na ito. Meron ring mga Sagittarius sa araw na ito na nagkakaroon ng financial needs para sa kanilang pamilya pero hindi ninyo masyadong pinupush ang mga ito kasi nagkakaroon kayo ng alinlangan. At sa araw na ito, mahalagang piliin ng maayos ang iyong pananalita, lalo na ang tono ng iyong pananalita. Kasi yung ibang tao ngayon, napakasensitibo at kahit na wala kang masamang pakahulugan, sa araw na ito, baka ikaw ay pagbintangan o kaya magkaroon ng mga pagtatalo, argumento, hindi pagkakaunawaan sa araw na ito. Ngayong araw, ang iyong love life ngayon, katamtaman lamang, merong mga taong maunawaan ka, meron ring mga tao na hindi masyadong sang-ayon sa iyong mga ginagawa at hindi naman talaga ito maiiwasan kasi wala namang perpekto kahit gaano ka pa kabait. Meron at merong mga tao na hindi ka talaga gusto. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong enerhiya, maayos ang mood mo, kailangan lang bantayan ang iyong pera ngayong araw at ang binibigyan mo ngayon ng tiwala. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 4, 10, 16, 28, 31 at 42. Napakaganda ng disiplina sa sarili ng mga Capricorn. Ngayong araw, bless ang mga Capricorn sa magandang pasensya at ang self-restraint, control sa sarili. At ngayong araw rin, maraming mga tao ngayon ang magpainis sa iyo, pero buti na lang maganda ang pili ngayon ng iyong mga pananaw, ang iyong diskarte, ang pili mo sa kung ano ang mas mahalaga. Ngayong araw, mas maganda ang pera kumpara kahapon. Ang pag-ibig naman sa araw na ito para sa iyo ay mas happy kumpara kahapon. At sa araw na ito, ang Venus, pumapasok ito sa iyong partnership sector. Kaya hindi ka mag-iisa ngayong araw. Meron kang katuwang, merong isang tao na maaasahan mo. At sa araw na ito, marami ang gusto kang kasama kasi maaakit sila sa iyo. Ngayong araw rin ang mga Capricorn, mahilig tumulong sa ibang tao. At ngayong araw, kahit meron kang pangangailangan, meron ka ring mga gustong gawin, hindi mo pinapabayaan kung ano rin yung gusto ng ibang tao. Ngayong araw, magaling ang mga Capricorn sa pakikipagkompromiso. Kaya lamang meron ring ibang tao ngayon na parang susubukan talaga ang iyong pasensya. At produktibo ka sa araw na ito, marami kang matapos. Meron mang mga hindi pagkakaunawaan, conflict sa araw na ito, pero maging maayos rin naman, ma-reveal ngayon ang mga importanteng bagay na isinasantabi, mga nararamdaman na parang tinatago, maaari na sa araw na ito ay malaman ito ng mga tao. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 9, 19, 22, 30, 38 at 40.
Magaganda ang mga ideya ng mga Aquarius sa araw na ito, kahit sa mga bagay, Aquarius, na hindi ka sigurado o walang kasiguraduhan. Ngayong araw, klaro sa iyo kung ano ang gusto mo at ang mga pangarap mo sa buhay. Sa araw na ito, mahalagang balansehin ang iyong pananalapi kasi hindi maganda ang pasok nito. At yung mga ibang Aquarius, naghahanap pa ng trabaho. Yung iba naman, ang focus ay nasa kanilang trabaho at sa kanilang kalusugan. Ito ang impluwensya ng Venus sa iyo ngayong araw. At ang siklong ito, magdadala naman ito ng kapayapaan, lalo na sa iyong routine, sa pang-araw-araw mong ginagawa. Mas maging sociable ka rin. Ang focus mo ay nasa mga bagay na kailangan talagang tapusin at nasa iyong kalusugan. Ngayong araw, ma-enjoy mo, Aquarius, ang pagbigay ng pangangalaga sa iyong katawan, kung ano ang mga dapat kainin, ang tamang pahinga, at sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging kaakit-akit sa ibang tao. Mas gusto ng mga tao ngayon ang mga desisyon mo. Sa araw na ito rin, ang mga problema hindi mo masyadong pagbibigyan ng pansin. Maganda ang mga pakikipag-usap ng mga Aquarius ngayon kahit na maraming mga pagtatalo sa araw na ito, magaling ang mga Aquarius sa pili ng kanilang pananalita. Mas mapakalma mo ang mga tao ngayon. Parang marami sa mga Aquarius ngayong araw, tagapagitna kayo kung meron mang mga hindi nagkakaunawaan na mga tao o kaya pamilya. At sa araw na ito, Aquarius, maayos ang mood mo. Meron mang iba na hindi ka pa rin maunawaan, pero sa araw na ito, hindi mo ito masyadong mapapansin. Kasi ngayong araw, mas maging practical ka. Ang focus mo ay nasa iyong pangangailangan, sa iyong kalusugan, at sa kung ano lang ang praktikalidad ng buhay ngayon. Ang kailangan mo rin at ang kailangan ng pamilya. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 8, 12, 15, 26, at 35. Maganda naman ang mga prioridad ng mga Pisces sa araw na ito. Ngayong araw, ang iyong atensyon ay nasa kung ano ang dapat gawin, dapat unahin. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga oportunidad ngayong araw na ma-enjoy ang mga bagay na gusto mo, ang mga hobbies na dati gustong-gusto mong gawin at medyo nawawalan ka na ng panahon para dito, maaring magawa mo ulit ngayong araw. Ang Venus kasi sa araw na ito pumapasok sa iyong sector of happiness. Kaya malibang ka ngayong araw, mas inspirado ka, ma-rediscover mo ang kasiyahan. At sa araw na ito, mas charismatic ang mga Pisces. Mas marami ang makita ang kagandahan ng puso mo ngayon, kagandahan ng iyong pakikipagkapwa-tao. Sa araw na ito, mas creative ka rin. At yung mga Pisces na merong mga bata, ay mas pagbibigyan mo ngayon ng panahon ang kung ano ang magpapasaya rin sa kanila. Sa araw na ito, maraming laro, maraming kasiyahan, at maganda ang romance energy para sa mga Pisces ngayon. Kaya malibang ka, masatisfied ka rin, at ngayong araw, mas showy ka sa iyong mga affection kung ano ang iyong nararamdaman. Ngayong araw, maraming mga tao na maaari na magbukas ngayon ng kanilang mga problema sa iyo. Ikaw ngayon ay mas maging friendly at marami kang matulungan ngayon na mga tao na nabibigatan rin sa kanilang mga problema. Ang pera ngayong araw ay maayos rin kumpara kahapon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 20, 34, 39, at 41. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!